Noong 1979, nagtaka ang isang prison guard na naka-duty sa isang watchtower sa isang kilabot na kulungan nang makita ang tatlong lalaking sakay ng isang maliit na bangka habang mabilis na sumasagwan sa dagat ng San Francisco Bay sa Estados Unidos. Ngunit nang makita niya na ang mga ito ay nakasuot ng disenteng damit at panay pa ang tingin sa oras, naisip niya na sila ay kalahok sa nagaganap na parada ng mga bangka at yate na inorganisa ng isang yacht club ng araw na yon. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang tatlo palang ito ay mga pusakal na kriminal na pinamumunuan ng isang matinik na escape artist na 18 beses nang nakatakas sa mga mahihigpit na kulungan, kasama na ang kulungang binabantayan ng naturang prison guard. At ang mga sumunod na pangyayari ay tinagurian bilang isa sa pinakamadiskarteng pag-eskapo sa kasaysayan gamit ang bangkang gawa sa plywood, plastic at duct tape. Ito ang kanilang nakakabilib na true story. Si Forrest Silva Tucker ay pinanganak sa isang tahimik na bayan sa Stuart, Florida noong June 23, 1920. Ngunit bata pa lang ay sanay na sa buhay krimen si Forrest. Noong 1936, sa napakamurang edad na 15 anyos, naaresto ng mga pulis si Forrest matapos nitong nakawin ang kotse ng kanilang kapitbahay. Ngunit imbis na magbagong buhay sa likod ng mga rehas, abay parang ang pagiging isang ganap na bilanggo pa ang siyang nagbukas ng pinto para sa kanya upang maging isang sikat at notorious na kriminal. Pansamantalang nakulong si Forrest sa juvenile prison sa Florida. Pero hindi rin tumagal ay nakahanap ito ng paraan para makatakas. Simula nun ay sunod-sunod na ang mga ginawang kabulastugan nito sa Amerika, kagaya ng mga armed bank robbery, panggagancho at pagnanakaw sa kung saan-saan. Ilang beses naglabas-masok noon si Forrest sa kulungan. Ngunit sa tuwing naaaresto ito ng mga pulis, walang ibang pumapasok sa kanyang isipan kundi ang makawala mula sa piitan. Kapag nakakatakas, hindi tatagal ay babalik na naman siya sa pangho-hold up at pagnanakaw sa mga bangko sa Florida at California. Minsan niya na rin itinago ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, gumamit ng ibang pangalan at nagpakasal upang talagang magkaroon ng panibagong pagkatao. Subalit hindi mawala-wala kay Forrest ang pagiging isang notorious na kriminal hanggang sa kanyang pagtanda. Simula 1936 hanggang 1953, 17 beses itong nakaiskapo mula sa iba't ibang kulungan at dahil sa mga kwento ng kanyang mga nakakamanghang pagtakas, kumalat noon ang alamat ni Forrest Tucker dahil sa kanyang pagiging isang mahusay na escape artist. Ngunit ang kanyang gagawing pag-eskapo noong 1979 ang talagang magbibigay sa kanya ng titulo bilang isang maalamat na pugante. Taong 1979, pagkasalta na pagkasalta ng 59 Anyos na si Forrest Tucker sa San Quentin State Prison, ang unang inisip nito ay walang iba kundi ang makatakas sa lalong madaling panahon. Ngunit alam niyang ito ang magiging pinakamahirap niyang pagsubok sa loob ng ilang dekada ng pagiging isang sikat na escape artist. Ang San Quentin ay isang maximum security prison sa California na kagaya ng Alcatraz ay pinamamahayan ng mga high-profile na preso sa Amerika, mga serial killer, drug lords, mga gang leader at mga notorious na kawatan. Para sa mga bilanggong naroroon, ang San Quentin na ang kanilang huling destinasyon dahil halos imposible nang makatakas pa mula rito at ang tangi nilang kayang gawin ay hintayin matapos ang kanilang mga sentensya. Napapaligiran ang San Quentin na makakapal at nagtataas ang mga pader na puno ng mga gwardya. Kahit saang sulok tumingin ng mga bilanggo, mayroong palaging nakabantay sa kulungan, lalo na sa mga nakapaligid ng mga watchtower na palaging mayroong on-duty na mga sniper. Ngunit ang pinakamalaking dahilan bakit tila imposible ang pagtakas mula rito ay dahil matatagpuan sa kabilang banda ng San Quentin ang tanyag na San Francisco Bay na diretsong uugnay sa Pacific Ocean. Para sa mga bilanggo ng San Quentin, marahil ang San Francisco Bay ay ang tanging barikada na naghihiwalay sa kanila mula sa kalayaan. Sa disenyo pa lang ng kulungan ay talagang walang mangangahas na tumakas mula rito. Kung meron man, lahat ng mga sumubok ay pumapalpak rin kalaunan dahil napakahirap langoy ng dagat papunta sa kabilang baybayin, dala ng matinding lamig at napakalakas na current. Pero para kay Forrest Tucker, hindi makapigil sa kanya ang kahit na anong balakid, kahit paman ang kinatatakutang karagatan ng San Francisco Bay. Ngunit sa likod ng kanyang matinding pagnanais na makaalis roon, alam niyang hindi pa rin ito magiging madali. Medyo may edad na rin siya ng mga panahong yon at kung gusto talaga niyang makatakas, kakailanganin niya ang tulong ng isa pang bilanggo. Isang bilanggo na kagaya niya ring mayroong pangarap at kakayahan na humanap ng paraan upang tumakas. Habang masinsinang minamanmanan ni Forrest ang bawat sulok ng San Quentin Prison upang makahanap ng mga butas at nag-iisip ng bagong plano, isang preso naman ang tahimik na nagmamasid rin sa kanya, si John Waller. Pamilyar na si John sa mga kwento tungkol sa mga nakakabilib na pagtakas noon ni Forrest at gaya nito ay isa rin siyang papausbong na escape artist. Hindi tumagal, naging magkaibigan ang dalawang preso at agad-agad ay nagkaroon ng iisang layunin, ang tumakas mula sa San Quentin Prison. Kaagad nilang sinimulang planuhin ang kanilang pag-eskapo at nagbatuhan ng mga ideya. Sa experience pa lang ni Forrest, tila magiging sisiw lang para sa kanya ang San Quentin. Ngunit tila imposible na malagpasan nila ang mga nagtataas ang pader ng kulungan at ang mga nakabantay ng mga gwardya sa mga watchtower. Kaya naman ang tanging pwede nilang gamiting lagusan sa kanilang pagtakas ay walang iba kundi ang malamig na San Francisco Bay. Buti na lang at mayroon ng nakahandang ideya si John Waller, ang tawirin ng dagat sa pamamagitan ng isang bangka.
Medyo maalam si Forrest Tucker pagdating sa disenyo ng mga bangka dahil lumaki ito malapit sa isang ilog sa Florida na pugad ng mga yate at mga kayak. Samantala, si John Waller na isang dating karpintero ay marunong rin lumikha ng balsa at bangka. Kaya naman talagang parang itinadhana sa isa't isa ang bagong magpartner. Dahil dito, kumpiyansa si Forrest na makakabuo sila ng isang matibay at matatag na bangka sa lalong madaling panahon. Subalit bago ang lahat, kailangan muna nilang makahanap ng paraan paano nila ito mabubuo nang hindi namamalayan ng mga gwardiya sa kulungan. Gamit ang kanyang karisma, napapayag ni Forrest ang warden na idestino siya sa workshop malapit sa pantalan ng San Quentin, ang pinakaperpektong lugar kung saan nila pwedeng buuin ang bangka nang hindi nanghihinala ang mga gwardya. Abot kamay na ni Forrest ang lahat ng kakailanganin nilang materyales, ang pinakaunang hakbang para sa minimithi nilang kalayaan. Sa kabilang banda, pansamantala namang nakatoka noon si John sa warehouse kung saan nakaimbak ang lahat ng kakailanganin niyang tools at kagamitan. Tila ba naaayon na ang lahat sa kanilang pinaplano at para bang magiging madali na lang ang gagawin nilang pagtakas mula sa maximum security prison. Ngunit kahit na mayroon ng maayos na plano si Forrest at John, kakailanganin pa rin nila ng isa pang kasama, isang maabilidad na kriminal na kayang sundin ang kanilang mga utos at higit sa lahat ay kayang itikom ang kanyang mga bibig. Sa kanilang pagmamasid-masid, na-recruit ni Forrest sa grupo ang baguhang bilanggo na si Willie McGurk. Naging magkaibigan si Forrest at Willie sa kulungan, kaya naman isinama niya na rin ito sa kanilang plano at bumuo ng isang hindi inaasahang crew sa loob ng San Quentin Prison. Sa paglipas ng mga araw, naging abala ang tatlong magkakasabwat sa pagbuo ng kanilang improvised na escape boat habang kinokolekta ni Forrest ang mga materyales at retaso mula sa workshop. Patago namang kinokonstruct ni John ang gagamitin nilang bangka sa warehouse. Walang kamalay-malay ang mga gwardya na mayroon na palang ginagawang kababalaghan ng tatlong lalaki at buong akala ng mga bantay na tahimik lang na nagtatrabaho si Forrest sa pantalan at si John naman sa workshop. Yun pala ay nagbabalak na ang mga ito na tumakas mula sa San Quentin Prison. Sino ba naman ang mag-aakala na makakabuo sila ng isang bangka gamit lang ang mga retaso ng plywood, plastic at duct tape? Sa loob ng ilang linggo, pinanatili nilang sekreto ang kanilang plano. Malapit nang mabuo ang kanilang bangka, ngunit mayroon pa silang isang suliranin na kailangang solusyonan, ang walang katiyakang pagtaas-baba ng tubig sa San Francisco Bay. Bago nila gagamitin ang kanilang bangka, kailangan muna nilang siguraduhin kung ano ang perpektong araw para sa pagpapalaot. Dahil halos buong araw silang nakatengga sa likod ng mga rehas, wala silang ideya kung anong oras ang high tide o low tide.
Napansin ni Willie na araw-araw nagbabasa ng dyaryo ang mga gwardya. Kaya naman, isang araw, nagnakaw siya ng isang lokal na dyaryo upang pag-aralan ang report tungkol sa San Francisco Bay. Sa kanyang pagsasaliksik, nadiskubre ni Willie na ang pinakaperpektong araw upang tumakas kung kailan maayos ang daloy ng tubig ay sa August 9, 1979. Subalit mayroon lang silang isang maliit na problema. Napag-alaman rin ni Willie na mayroong isang malaking event sa San Francisco Bay sa araw na yon dahil August 9 din ang schedule ng Marin County Yacht Club para sa kanilang taon-taong karerahan sa San Francisco Bay. Ibig sabihin, maraming mga yate at bangka sa dagat sa araw na yon, kaya medyo magiging alanganin ang kanilang binabalak na pagtakas. Subalit imbis na magmukmuk, nakaisip na naman si Forrest at John ng paraan upang gamitin ang problemang ito bilang isang malaking oportunidad. Upang mas lalong gumana ang kanilang plano, magpapanggap sila bilang mga miyembro ng Marin County Yacht Club sa pamamagitan ng pagsuot ng mga sombrero at damit kagaya ng mga miyembro nito. At ang pinakahenyong naisip nilang paraan ay ang paglagay ng asul na pintura sa isang bahagi ng kanilang bangka upang magmukha talagang kasama sila sa mga nakaparadang bangka ng Yacht Club sa dagat. Tapos na ang bangka sa loob ng warehouse, mayroon na silang petsa at handa na ang tatlong preso na pinamumunuan ng mastermind na si Forrest Tucker. Ang tanging kailangan na lang nilang gawin ay hintayin ang nakatakda nilang pagtakas at humanap ng paraan paano nila maipupuslit ang bangka patungo sa dalampasigan nang hindi namamalayan ng mga gwardya. Pagsapit ng August 9, 1979, nakatambay na ang crew ni Forrest sa likod ng San Quintin malapit sa pantalan. Bandang 1:30 p.m., isang oras bago mag-roll call sa lahat ng mga bilanggo, napansin ni John ang nakabalandrang truck sa labas ng warehouse. Bukas ang pinto ng sasakyan ng mga sandaling yon at hindi niya mahagilap kung nasaan ang driver nito. Sinubukan ni John na hanapin ang susi nito sa warehouse at laking gulat niya nang makita na nakatiwangwang lang ang susi sa lamesa. Walang kahirap-hirap na dinampot ni John ang susi at dumiretso sa truck. Kahit mayroong mga gwardiya sa malayo, pasimple lang itong sumampa sa sasakyan. Kaagad niyang naisip na gamitin ang truck upang pangharang sa tanawin ng mga gwardya sa dalampasigan habang binababa naman ni John at Willie ang bangka. Hanggang sa mga sandaling yon, talagang walang naging aberya sa kanilang mga plano. Ni hindi man lang napansin ng mga gwardya na sinisimula na nila ang pagtakas. Marahil ay nasanay na ang mga ito sa pagtatrabaho nila Forrest at John sa workshop at warehouse. Hindi makapaniwala si John, Forrest at Willie na sobrang smooth lang ng kanilang pag-eskapo dahil para yatang sa pelikula lang makikita ang ganito kadaling pagtakas sa kulungan. At tinagal-tagal ni Forrest Tucker sa pagiging isang kriminal at escape artist sa loob ng ilang dekada, ito na yata ang pinakahenyo niyang nagawa. Matapos iharang ni John ang truck, kaagad rin siyang bumaba at sinauli ang susi upang hindi magsuspetsa ang mga gwardya. Samantala, patago nang dinala ni Forrest at Willie ang bangka sa ibaba ng pantalan. Mayroon na lang humigit kumulang 45 minutes bago ang roll call, kaya naman kailangan na nilang magmadali bago malaman ng mga gwardya na wala na sila sa kanilang mga selda.
Habang tinutulak nila ang bangka patungo sa tubig, isa-isa naman nilang sinuot ang kanilang mga peking uniforme. Ngunit ngayon, ang kailangan naman nilang problemahin ay ang pinakamalaking tanong sa kanilang mga isipan: kakayanin ba ng kanilang homemade na bangka ang San Francisco Bay? Wala na silang oras pa para mag-alinlangan, kaya naman kaagad nilang inilunsad ang bangka at dali-daling nagpalaot sabay ang pagsagwan ng mabilis gamit ang hinugis nilang plywood. Sa kabutihang palad, lumutang naman ang bangka at masaya sila dahil hindi ito nabutas sa kabila ng kanilang mga ginamit na materyales. Subalit dahil sa kanilang bigat, para bang unti-unting lumulubog ang bangka sa tubig. Nataranta na ang tatlong pugante dahil anumang oras ay maaari silang malunod. Hindi na nila magawan pa ng paraan ang pagpasok ng tubig, kaya mas lalo na lang nilang binilisan ang pagsagwan. Ito na ang kanilang pinakahihintay na oportunidad para makatakas. Ang tangi nilang kailangan gawin ay manatiling nakalutang at makalayo sa San Quentin Prison. Subalit bigla na lang silang namataan ng isang gwardya mula sa malapit na watchtower. Na mga oras na yon, inakala ni Forrest na tapos na ang kanilang masasayang sandali at hanggang doon na lang ang kanilang pinapangarap na kalayaan. Para bang gumuho ang kanyang mundo. Ngunit talaga palang gumana ang kanilang pagpapanggap dahil inakala ng gwardya na ang tatlong lalaki ay mga bangkero na miyembro ng pumaparadang yacht club sa San Francisco Bay. Lalo lang nilang napaniwala ang gwardya nang nagkunwari pa si Willie na tumitingin sa oras sa kanyang relo na para bang talagang isang miyembro ng yacht club na nagche-check ng oras kahit na wala naman siyang suot na kahit anumang orasan sa kanyang mga kamay. Maalalang may mga sniper na nakatalaga sa mga watchtower ng kulungan, kaya tig-isang putok lang ay yari na sila kaagad. Ngunit para silang nabunutan ng tinik nang lumingon ng gwardya papalayo mula sa kanila. Gayunpaman, kailangan pa rin nilang lagpasan ang karagatan, lalo na't papalubog na ng papalubog ang kanilang sinasakyang bangka. Ngunit pagkalipas lang ng ilang minuto, hindi na nila napigilan ang tuluyang paglubog ng bangka. Masyado na silang mabigat at kinain na ng dagat ang kanilang sinasakyan na gawa lang sa pinagsama-samang plywood, duct tape at plastic. Isa itong masamang pangitain, ngunit sa kabilang banda naman, maswerte na rin dahil nakalabas na sila sa property line ng San Quentin Prison. Sa kanilang pagkauhaw sa kalayaan, nagmadali sila sa paglangoy. Kahit na mahirap, ay nagpatuloy lang sila sa pagpadyak hanggang sa marating nila ang baybayin. Hindi nila inatupag ang kanilang sitwasyon kahit na pagod, nanginginig sa ginaw at parang mga basang sisiw dahil sa wakas, malaya na naman silang muli, malayo mula sa malupit na bilangguan. Alas 2:25 ng hapon at ilang minuto na lang bago ang roll call sa kulungan, wala pa rin kaide-ideya ang mga otoridad na nakalabas na pala sina Forrest Tucker, John Waller at Willie McGurk mula sa San Quentin Prison. Nagkawatak-watak na ang grupo pagdating nila sa baybayin, lalo na nang bigla na lang naglaho si Forrest Tucker. At nang madiskubre ng mga gwardya na nakatakas na pala ang mga ito, huli na ang lahat.
Kahit na nagkaroon ng malawakang manhunt sa mga lugar malapit sa San Quentin State Prison, hindi na sila natagpuan pa ng mga pulis ng araw na yon. Para kay Forrest, ito na ang pang-18 matagumpay niyang pagtakas at marahil ang pinakatuso niyang nagawa sa loob ng ilang dekada. Subalit para kay John at Willie, hindi tatagal at mapupurnada rin kaagad ng mga otoridad ang kanilang pansamantalang kalayaan. Noong October 1979, 2 buwan matapos itong makatakas, nasa kote ng mga pulis si Willie McGurk sa apartment ng kanyang nobya sa San Rafael, California. Samantala, pagsapit naman ng April 1980, naaresto si John Waller sa Gilroy, California. Pero kahit na hinarap ng dalawang pugante ang patong-patong na kaso, hindi pa rin sila hinatulan ng husgado at imbis na makulong, ay napawalang sala pa nga sa kanilang mga krimen. Marahil ay dahil sa kanilang nakakabilib na pagtakas na nagpahiya sa mga jail guard ng San Quentin. Ngunit habang naging abala ang mga otoridad kay Willie at John, nagpakalayo-layo naman si Forrest at nagsimula ng panibagong buhay. Pero hindi pa rin nawala sa kanya ang pagiging kriminal. Kahit matanda at uugod-ugod na, bumuo pa rin ito ng isang grupo ng mga kawatan na naging notorious dahil sa pagnanakaw ng mga bangko sa iba't ibang parte ng Amerika. Nagkaroon ito ng bagong pangalan at nakapangasawang muli. Subalit noong October 20, year 2000, mahigit 2 dekada simula nang tumakas ito mula sa San Quentin Prison, ay natagpuan ng FBI ang 80 anyos na si Forrest Tucker. Dahil sa kanyang mga bagong krimen, sinintensyahan na naman siya muli ng 13 taon na pagkakakulong. Subalit hindi rin tumagal ay pumanaw ito sa loob ng piitan noong 2004 matapos ma-stroke ng ilang beses. Talaga ngang nakakamangha at nakakabilib ang kwento ng pagiging isang mahusay na escape artist ni Forrest Tucker. Ngunit ang mas kagilagilalas pa ay ang buong buhay nito na walang ibang inatupag kundi ang pagiging isang notorious na kriminal. Mula sa kanyang pagbibinata hanggang sa kanyang mga huling sandali ay wala siyang balak magbago dahil ito na ang buhay na kanyang nakasanayan.